Maricel Soriano, inamin na ang tunay na karamdaman.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang inamin ni Maricel Soriano ang kanyang tunay na karamdaman. Ito'y matapos maging usap-usapan sa social media ang kumalat na video kung saan makikitang hirap na hirap na maglakad ang aktres. Ang naturang video ay kuha ng i-celebrate nito ang kanyang ika sixtieth birthday noong April eight sa New Frontier Theater sa Cubao, Quezon City. Sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel, inamin ni Maricel na mayroon siyang sakit na tinatawag na spinal arthritis. Sa online site na Cleveland Clinic, ang spinal arthritis ay ang pamamaga ng mga joint sa pagitan ng vertebrae, ang buto na naglilink para magkaroon ng spine. Ayon pa kay Maricel, yung spine niya ang may arthritis at umabot ito hanggang sa kanyang liig. Noong una na experience niya raw ang nasabing sakit, ay nagpa-injection agad siya sa likod, pero dahil hindi nawala ang sakit, kaya sa mismong spine siya sinaksakan ng steroids. Matagal umano nag-effect ang steroid, kaya't iika-ika siya naglakad dahil namamanhid ang kanyang paa na parang may mga karayom na tumutusok. Sinabi pa ni Maricel na hereditary ang kanyang sakit tulad ng kanyang ate na mayroon ding spinal arthritis. Gumagaling din naman umano ang nasabing sakit sa operasyon, pero mas gusto niya raw daanin sa gamot lang kung kaya naman dahil naranasan na raw niya ang mas cesarean.